Mapapakamot na lang tayo sa ulo, mga kababayan, kung maririnig natin kung magkano nga ba ang nilulustay ng gobyernong ito sa bawat oras na lumilipas. Grabe! Mapapailing ka na lang talaga at mapapamura ka na lang talaga sa bilyon-bilyon na ginagastos ng gobyernong ito. Pero wala tayong nakikitang resulta kundi sila lang. Sila lang ang mga yumayaman at umaayos ng umaayos ang buhay. Pakinggan natin itong pagsisiwalat ni Congressman Marcoleta at soon to be Senator Rodante Marcoleta. Iboto natin to, mga kababayan, ha. Isa ito sa magiging susi natin sa pag-unlad ng ating bayan.
Tingnan po ninyo yung corruption dito sa bansang ito. Yung corruption, nalulunod na tayo sa corruption.
Hindi lang tayo sa korupsyon nalulunod, Senator Marcoleta, kundi literal na nalulunod tayo sa baha.
Magkano ang ginagasta ng ating bansa araw-araw? Magkano? How much does this country spend every day? Do you have an idea? fifteen point eight billion pesos
Wow! fifteen point eight billion pesos every day.
every day. Magkano naman ang ating kinikita araw-araw? eleven point seven billion pesos.
Abonado! Abonado tayo, mga kababayan. Mas malaki yung ginagastos ng gobyernong ito kesa sa kinikita. So, para sa isang mabilisang example at napakadali, sa isang pamilya na yung tatay lang ang nagtatrabaho, na kumikita ng sabihin na nating six hundred pesos sa isang araw, at gumagastos sila ng eight hundred pesos per day. So, abonado. Saan mo kukunin yung two hundred pesos na iaabono mo para lang mairaos mo yung araw na yan? Saan? Sa utang, mga kababayan. Ganyan din ang ginagawa ng ating gobyerno na alam pala natin na napakalaki ng ginagastos natin sa araw-araw, alam pala natin yung amount at gumagastos tayo ng mas malaki. Just imagine, sinong nasa katinuan ang gagastos ng mas malaki kaysa sa kinikita? Kahit saang universe mo tignan yan, hindi talaga papasa yan. Kaya tayo nababaon lalo sa utang.
So gumagasta tayo ng mas marami kaysa sa kinikita natin.
True.
Anong deficit? four point one billion pesos. Yan po ang inuutang natin araw-araw. four
four point one billion pesos araw-araw. Wow! Laki. Ang laki, guys.
point one billion pesos. Or about two hundred seventy million pesos every hour.
Wow! two hundred seventy million every hour? Oh my goodness.
Bagsak. Magkano na po yung ating utang? sixteen trillion pesos. sixteen trillion pesos. E
Speaking of utang, mga kababayan, siyempre may interest yan. So nag-research ako kanina, ang sabi, walang definite, walang, walang maibigay na definite na, na interest rate doon sa utang natin na sixteen trillion. So, kinuha ko yung nasa pinakamababa na interest na ibinibigay ng World Bank, which is two point five percent, na yung may maturity date na utang ay umaabot ng fifty years. So, kung titignan natin yung sixteen trillion pesos, trillion pesos na utang ng Pilipinas, magkano ang interest nun? Ano ang two point five percent nun? four hundred billion, mga kababayan. So, doon pa lang sa interest ay baon na baon na talaga tayo sa utang. Tapos itong gobyerno na ito, wala namang pandemic. Utang ng utang. Para saan? Para maipang-ayuda? Ganun ba yun? Oh my goodness.
bigay ng bigay ng akap. Akap dito, akap doon.
Mm.
Puro akap. Hindi po yan ang gawain ng House of Representatives.
Ibig sabihin yan, ikaw, Martin Romualdez, at yung mga minions mo na congressman na tinatapalan mo ng pera para may pang-ayuda, hindi nyo trabaho yan. Nilinaw na din sa Senado yan na hindi ninyo trabaho. Kayo ay, yung mga senador, yung mga, yung mga congressman, mga ibang senador din, ay sama ng sama sa mga pag-aayuda na ginagawa ng D S W D na siyang may mandato para mag-distribute ng mga ayuda dyan. Maglalagay pa kayo ng napakalaking mga tarpaulin na pagmumukha ninyo ang nakabalandra dyan. Pero uh, yung, yung logo ng D S W D parang gamunggo na lang, hindi na makita. So ang lumalabas ngayon, kayo yung nagbibigay ng ayuda at yung pangalan ninyo ang bumabango. Ganun talaga yun. Now, now, ito pa ang nakakatakot at ito pa yung talagang sasabog yung utak mo kung iisipin mo ito. Ang sabi dito sa balita, Philippines marks second year as World Bank's fifth largest borrower under President Marcos. Dalawang sunod na taon po na tayo ang may panlima sa may pinakamalaking inuutang sa World Bank. World record? <laughs> At least panlima. At least panlima. Di ba? Hindi una. Pero nasa top five tayo, mga kababayan. Ma- sa Pilipinas, ang Pilipinas, ang top five sa dalawang sunod na taon sa pamumuno ni Bongbong Marcos, ang, ma- ang isa sa may pinakamalalaking inuutang sa World Bank. Grabe.
Saan daw ginamit o gagamitin o ginamit yung mga inutang? Ang sabi dito, the world, the, the country has borrowed a total of two point three five billion U S dollar from the World Bank in fiscal year twenty twenty-four. two point three five billion is roughly around one hundred thirty-three million. Ay, one hundred thirty-three billion, sorry. So, nagpondo tayo ng ayuda na nasa five hundred billion, pero yung inutang natin one hundred thirty-three billion lang. So, kulang pa yung inutang natin para ipang-ayuda. Ganun ba ang lumalabas, mga kababayan? five hundred billion ang ia, ininay, ibinigay na ayuda, which is sabi nga ni Bongbong Marcos, eh, wala na, ubos na nung dumating ang mga bagyo. Tapos ang inutang lang pala natin is one hundred thirty-three billion. Kulang pa rin yung pang-ayuda na yun. Eh, saan daw pala dinala itong mga ito? Ang sabi dito, loans have been allocated for various sectors, including disaster risk management, lintake. Sabihin na natin na yung one hundred thirty-three billion na inutang natin ay inilagak lahat natin sa mga flood control projects o sa mga flood mitigating projects. Pero kalikasan ang nag-fact check na wala naman palang nagawa yung mga flood control projects. So ibig sabihin, umutang tayo ng pera para pampundo ng mga flood control projects pero naglahong parang mga bula. Kasi yung mga flood control projects na nilagay nila ay mga tapal-tapal lang pala. Tapos ang idadahilan ay binangga ng barko, na overwhelm, o minalas lang tayo dahil sunod-sunod kasi ang bagyo. Anong klaseng pag-iisip yan? Grabe! Palusot na walang katuturan. Now, ang sabi pa dito, several additional World Bank loans are in the pipeline. Ala, meron pang paparating na utang na naman. Siyempre, saan kukunin yung mga pang-ayuda, di ba? Ngayon, ang sabi, magkano? Totaling to over four billion. Nung nakaraang taon, two point, ngayong taon, two point three five billion ang inutang natin. Tapos may plano pa at mga susunod pang uutangin na four billion pa. So, saan na naman gagamitin ng gobyernong ito yung uutangin? Remember, may umutang ang administrasyon ni Pangulong Duterte ng malalaki. Para saan? Kasi may pandemic noon mga kababayan. Kailangan-kailangan noon ng mga Pilipino na umasa sa ayuda kasi nga walang trabaho noon. Halos sarado o sarado lahat ng mga pinapasukan ng ating mga kababayan. Eh ngayon, ano ba ang rason ngayon? Ayuda para saan? Para pabanguhin ang inyong mga pangalan? Grabe!
These loans aims to support the Philippines' economic growth, improve infrastructure, and enhance social services. Grabe naman yan, social services. Eh, ba, galit na galit kayo sa social services na pinaglagakan ni Vice President Sara Duterte ng malaking pondo niya sa mga sampung satellite offices niya. Yun ang social services. Yun ang serbisyo publiko, pero galit na galit kayo doon. At may nakikitang resulta. Yung pinaggastusan ng kanyang pondo. Samantalang kayo, eto pala oh, ang lalaki ng mga utang natin. Araw-araw tayong, araw-araw na bilyones ang inuutang natin. Pero wala namang nakikita na proyekto. Meron ba kayong nakitang significant na mga proyekto? Pangil Bridge, inaugurate lang. Pagkalipas ng ilang buwan, ayun, bakbak na naman. Ano, uutang na naman tayo para meron pang reconstruct doon? Sinadya nyo ba yun? Para may papaggastusan na naman tayo? Para meron na namang may bulsa ang mga buhaya? Kaya hindi ninyo ko maisisisi sa sambayanang Pilipino kung bakit sinisingil kayo. Accountability kayo ng accountability, eh itong mga bilyong-bilyong pera na hinahawakan ninyo, na nilulustay ninyo, eh wala namang accountability. Ni wala ngang mga hearing o mga investigation na ginagawa ng Kongreso tungkol dyan eh. Tahimik na tahimik kayong lahat. So, pasensya na, hindi ninyo masisisi ang taong bayan. May chance pa kayo na magbago, Pangulong Bongbong Marcos. At alam nyo kung ano ang pagbabago na yon? Tumindig kayo para sa mga Pilipino. Alisin na si Martin Romualdez dahil yan ang susi para bumangon tayong muli. Pag natanggal nyo yung si Romualdez na yan, sigurado yan, hindi man totally natitino ang gobyernong ito, malaking bagay po na mawala si Tambaluslos.